Ano nga akong name mo? Parang,
Ay, hindi ako naka-ano. Hindi yata ako naka...
ito may number ka naman sa akin.
Ito ako to. Ito yan. Tapos, dito. Nandito yung vlog ko. Nandito lahat yung turo ko. Hindi ko makita. Vlog ko ano. Minsan parang naka-hide nga itong akin. Wala. Kaya pala konti lang followers ko doon sa page ko. YouTube na lang. Punta mo ko sa YouTube. Ito ako po.
Yan. Follow mo na lang para
Ako yan. Saan ba follow nito? Kunyari mag-like ko.
Tinago ko na nga eh.
Ito. Punta natin yung profile ko. Yan.
yan. Right.
Yan. Pero mas maganda kung nandyan yung mga turo ko kasi. Kung doon sa page ko, ba, hanapin mo yung page ko dyan sa ano.
Ito eh. Ito yung page mo. Puro sa swimming pool.
Ano to, sa YouTube yan.
Hmm. Ah, sa Facebook.
Sa Facebook. Hanapin mo yung page ko kasi nandun din yung mga turo ko eh.
Ito.
Updated talaga yun.
Yan, Facebook. Search sa taas.
Saan makita? Kaya pala konti lang yung views ko doon. Hmm? Sino kaya ito? Hindi. Ito pre, pakita ko sa'yo.